Sino ang Anti-Kristo? Sa ngalan ng Allah ang mahabagin, ang maawain. Sa ating ikaapat na pagbabahagi, ang ating tatalakayin ay ang ikalawang katibayan na si Jesus bilang dakilang propeta ng Diyos. Ang ikalawang talakayan ay nauukol sa tunay na katauhan ni Jesus. Ang katibayan ng paksang ito ay nararapat nagmula sa Biblia at banal na Quran. Ito ay mahalagang sangkap sapagkat ang nasasangkot sa talakayang ito ay ang Kristiyano at Muslim na kapwa tumatanggap kay Jesus. Maraming talata ng Biblia, Bagong Tipan, ang nagbibigay ng katotohanan tungkol kay Jesus bilang isang dakilang propeta ng Diyos. Kumuha tayo ng isang matatag na katibayan mula rito. Ang Ebanghelyo ayon kay Lucas ay nagsabi, ang mga bagay tungkol kay Jesus na Nazareno na isang propeta, makapangyarihan sa gawa at salita sa harap ng Diyos at ng buong bayan. Lucas twenty-four nineteen. Lumitaw sa gitna natin ang isang dakilang propeta at dinalaw ng Diyos ang kanyang bayan. Lucas seven sixteen. Hindi lamang isang dakilang propeta si Jesus, bagkus pinagkalooban pa siya ng higit na katungkulan. Ito ay bilang isang sugo. Siya ay itinuturing na sugo sapagkat siya ay pinagkalooban ng banal na kasulatan na tinatawag na Injil o sa wikang Griego ay tinatawag na Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ni Juan at ni Mateo ay nagbigay patunay sa kanya bilang sugo ng Diyos. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na nag-iisang Diyos na tunay at si Jesus bilang iyong sugo. Juan seventeen tres. Hindi ako isinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Mateo fifteen twenty-four. Sa panig naman ng relihiyong Islam, ito ay nagbigay patunay sa katotohanan na si Jesus ay isang dakilang propeta at sugo ng nag-iisang Diyos. Ayon sa banal na Quran, ang Mesiyas ika Jesus, anak ni Mariam, ay hindi humigit sa isang sugo, propeta lamang. Maraming sugo, propeta, dumating bago pa man siya at ang kanyang ina ay isang babaeng makatotohanan mula sa Sura Al-Maida chapter five verse seventy-five.
Sa ikalawang talakayang ito, muli nating binigyang linaw kung sino ang laban kay Kristo o Anti-Kristo. Kung ang Biblia ay tuwirang nagpapahayag na si Jesus ay isang propeta at ang banal na Quran ay nagpatunay na si Jesus ay sugo at propeta ng Diyos sa makatuwid, sino ang nagkakamali? Ang mga talata ng Biblia at banal na Quran ay kapwa nagpatunay at nanindigan sa katotohanan kung sino nga ang dapat tawaging Anti-Kristo. Sa ikalawang pagkakataon, muling pinatunayan na walang Muslim ang maaaring tawaging Anti-Kristo sapagkat buong pusong tinanggap ng Islam si Jesus bilang propeta at sugo, at ang paniniwala ng Islam kay Kristo bilang dakilang sugo ng propeta ay ganap na inaayunan ng Biblia Bagong Tipan. Kung gayon, sino kaya ang dapat tawaging Anti-Kristo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.